Okay lang po, kahit na maliit lang yung kinikita namin, yung pinakatubo namin. Ang importante po eh tuloy-tuloy, kumikita kahit konti-konti.
Yan. Oh, dami. Anong binibenta nyo dito, sir?
Trending overload hotdog po ang meron kami. 39 pesos lang po ang order niya ang solo. May buy one take one din po kami na nag-aalagang 75 pesos.
Ano-anong mga hotdog nyo dito, sir?
Bale, meron po kaming tender juicy, meron din po kaming bossing na hotdog.
Bossing.
Meron pong chicken, meron din pong regular.
Oh. Tapos nilalagyan ng lettuce.
Yes po, meron pong lettuce, pipino, and overload cheese.
Oh, okay. Sige, sir. Anong location nyo pala dito, sir?
Bale, dito po kami naka-location ngayon sa Sitio Postema, sa Dulantan sa Cavite. Harap po ng Rebisco.
Anong oras po kayo nag-open dito?
Bale, nag-start po kami ng 1 or 2 p.m. hanggang 7 p.m. po.
Gano'n na kayo katagal dito, sir?
Mag 2 weeks na po kami.
Ah, magto 2 weeks pa lang. Nakailang hotdog kayo sa isang araw, sir?
Mga 60 pieces po, ganun.
60 pieces?
Opo.
Grabe, hindi ba kayo lugi sa 39 pesos? Gantong hotdog na, ganyang kalalaki?
Okay lang po, kahit na maliit lang yung kinikita namin, yung pinakatubo namin. Ang importante po eh tuloy-tuloy, kumikita kahit konti-konti. Ang may pagmamalaki ko po sa kanila o sa mga aming mga customer, sigurado pong malinis at tsak na masarap ang aming binibigay na pagkain sa kanila. Yun po ang babalik-balikan nila. Siguradong masarap at mura.
Sige nga, sir, pa-order nga ako ng ano, sir, isang yung tig 39 pesos.
Okay po.
Ba't ganito nang naisipan mong negosyo, sir?
Bale, dati na po namin siyang negosyo. Ngayon lang po ulit kami bumalik.
Ah.
Naindo na po ako sa Rebisco kaya bumalik po kami dito. Dati, nung sisimula kami sa negosyo na to, 2022 pa siguro o 23, nagnegosyo po kami ng ganito. Malakas po talaga at okay naman ang aming income tsaka yung tinda namin, customer namin. Ka-problema lang po sa ano namin, kaming magkakapatid. Bale, magsosyo po kami magkakapatid, share-share po kami ng puhunan. Medyo nagkaroon po kami ng family problem sa aming magkakapatid kaya po kami natigil. Eh ngayon magkakasundo naman na ulit kami. Siyempre parang away magkapatid lang din. Ngayon nagtuloy po kami sa negosyo namin na ganito.
Saan kayo dati nakapwesto?
Sa Imus po kami dati, sa Malagasang po.
Kumusta naman ang bentahan dito, sir?
Okay naman po.
Ah, eto na yun, ano. Sino si Bossing?
Kapatid niya po.
Ah, kapatid niyo. Ganyan ang nilalagay, sir, kahit anong order mong hotdog dito.
Yes po. Yes po, opo.
Gaano katagal niluluto, sir? Sir?
Bale siguro po.
Nasa 30 seconds?
30 seconds lang.
30 seconds ako.
Hindi ba hilaw yung pag 30 seconds?
Hindi naman.
Yun.
Hotdog. Tapos, anong nilalagay, sir?
Bale, lagyan po natin siya ng ketchup.
Ketchup.
Bossing, salang mo na rin.
Ayun, oh.
Yun. Then mayonnaise.
Mayonnaise.
Tapos keso. Anong brand ng cheese mo, sir?
Bale, Magnolia po tayo, sir.
Magnolia.
Ayan na po, overload cheese.
Dami ano. Hindi ka lugi sa ganyan, sir. 39 pesos.
Sakto lang po.
Padami.
Importante po, mabili yung ano natin.
Tingin niya, sir. Dami nga, no? Overload nga. Sige, sir. Thank you, sir. Tikman ko muna.
Sige po. Sige po. Thank you.
At ayun mga kaabangers, nandito tayo ngayon sa trending overload hotdog. Dito lang to sa by Cesar Road, Sitio Postema, Barangay Sahod Ulan. Halos tapat lang sila ng Brisas Subdivision. Grabe. 39 pesos lang may overload hotdog ka na. Grabe oh. Ang dami no. Sulit na sulit na to. Malapit lang to sa may ano, sa may Rebisco. At syempre, huwag natin kakalimutan ang Grain Smart Rice Coffee, a low calorie, decaffeinated at napakadami nitong natural na vitamina. Meron siyang ano, barley, Garcinia Cambogia, marine collagen, grapeseed extract, mangosteen, okralin, moringa at napakadami pang iba. Siksik sa natural na vitamina, napakasolid nito. Kung acidic ka, bagay na bagay sa ito kasi ano to, decaffeinated na siya at kung diabetic ka naman, pwede pwede rin sa ito kasi stevia na yung sweetener nito. Ayan, tara, tikman na natin to. Lagyan natin ng hot sauce. Yummy gudisay. Kain tayo. Sarap nga. Ang malasa nga siya. Ang sarap. Lalo pag nilagyan ng ano, hot sauce. May tsura oh. Ah, sapa. Tsaka ang daming cheese oh. Sagad na sagad. Sa hotdog pa lang, magkano na abutin? Ito 39 pesos lang. Grabe. Panalo na to sa mga estudyante, sa mga nagtatrabaho sa pabrika. Yan. Oh, dami. Pangtawid gutom. Sarap. Grabe. Sisimutin mo talaga. Meron din silang buy one take one dito ah. Kung trip nyo ng buy one take one, 75 pesos lang. Imbis tayo na dito yung trending hotdog overload. Napaka-solid nito mga lod.